Okay, samahan nyo kami ngayon mga idol. Huli tayo ng bayawak sa bundok. Okay, yan oh. Diba? Ayos. Sige, simulan na. So, what's up mga idol? For today's video, pupunta ngayon tayo sa bundok. Ito ang pamain natin. Yan, bituka ng manok. Tanggalan ko kahapon. So, ngayon, ayusin natin tong tali niya. Babaguhin natin kasi medyo old na yung isa eh. Ito mga idol oh. Yan. Ganyan lang kasimple ang gumawa ng bitag ng bayawak. So yan, ilalagay natin yan sa PVC. Makikita nyo dito mamaya kung paano. So yan, maglalakad muna kami dito sa bundok na napakataas, napakalayo, para maglagay ng pamain.
Banog.
So yan, dito na kami sa spot kung saan madaming bayawak. Yan ang tropa natin. Siya ang maglalagay kasi siya ang may alam. Alright. Ayan, naayos na niya. Yan naman, yan ay sinusuksok na niya yung mga pamain. Ganyan oh. Mabaho yan mga idol ah. Sobrang baho niyan para ma-attract yung bayawak. So yan, dito tinetesting na namin. Kita nyo dito kung paano magiging proseso kapag dumawi na yung bayawak. Ayan oh, tignan nyo. Yun. Hindi na makakatanggal dyan yung bayawak. Napakabisa nitong panghuling to. O yan. At ngayon, dahil umuuga, ayusin muna natin para siguradong walang takas yung bayawak.
Kumakmag.
Ayan mga idol. Ulitin lang natin yung proseso. Yan, pagtapos na yan, iwanan na natin yan ng isa o dalawang araw. Tapos babalik-balikan natin. Siyempre, pag hindi natin yan binalikan, baka iba ang kumuha ng ating pinaghirapan.
Tungsi.
So yan. Nakita nyo naman sa video, yung nauna, kung ano yung nakuha namin, yung mga idol. Pero di siya ganun kalaki yan. Saktuhan lang. Pampulutan. Mga idol, hindi na natin papahabain pa to. O ayan, dahil tapos naman na. Sibat na din kami para mainit na din. Sige mga idol, maraming salamat sa panonood.